Yan, tama. Yan. Ah, <laughs> ang galing mo.
Hello po mga katuklaw. Pupunta po kami ngayon sa Tarlac City dahil po may tumawag po kay Tatay Rod Tuklaw. Kaya pupunta po kami dito. Kaya Tarlac, here we come. Hi ka tayo. Hi. Ayan, busy po si Tatay Rod Tuklaw. <laughs> Pupunta po kami niya sa Tarlac City. Maghuli po ng ahas.
San Miguel, Tarlac.
Sa San Miguel, Tarlac na po.
Okay, tumawag.
Right.
Ano ko pa uli yan, ha?
Ito na po, papunta na po kami sa Tarlac City. See you mga Tarlaqueño.
Ay.
Yan, tuloy yata. Kaya ako bahala. <laughs> Bukid niya ba isang kayo?
Saan po kami? Saan po na yung bukid ninyo?
Yung bukid namin doon, may mga ahas na ano, baka sana pwedeng pakiano.
Oo. Oo. Tuloy lang yun. Ituro mo na lang mamaya. Pupuntahan natin.
Oh, sige po. Oh, sige po.
Salamat sa merienda.
Opo, sige po. Thank you po, sir.
Thank you, thank you.
Nandito na po kami. Puntahan na po namin.
Ay, lupi. Ako din. Kaya lupi nandun. So, may pinag-iisa, no? Ayan. Oo. Oh. Yung butas, ayun yung butas. Napakagandang bakas. Napakagandang pinagdaanan niya. Ayan yung pinagdaanan niya. Ayan, no? Sure na sure ball. Yung lupi.
Hello, Pitay.
Kailangan. Oh, mayroon siyang ano. Oh, lupos. Yung pinagbiisan ba?
Meron din dito tay. Yun, nandun sa loob. Plastic lang yun. <laughs>
Plastic. Plastic yun. Ay. Nagawa pala. Yung butas niya. Ewan ko lang kung paano natin ito huhulihin.
Mahirap siya tayo.
Ito yung katugon niya. Tama pa ako dito sa taas. Ayun. Ayun, pahirapan. Puno. Butas na puno. Yung mga termite yun. Didetect ko yun. Sukat dito. O ito butas. Lalabas siya.
Ayan, oh. Gumagalaw, ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Laki, oh.
Ang laki tayo.
Ayan. Ayan yung mga pangil, oh. Okay, tatabi. Ayan, oh. Ayan yung pangil niya. Ayan, oh. Tama. Pa yung isa. Ayan pa yung isa. Oh. Dalawa yung pangil niya, ayan, oh. Tignan ko, baka may kasama pa.
Ano ba doon tayo?
Mayroon pang isa, oh. May kasama pa. Ayun, oh.
Init.
Oh, Princess, ikaw naman manghuli. Ayun, yung kasama niya, oh. Ayun na, lumalabas na dyan. Tignan mo dyan. Sige, sulutin ko dito. Kunin mo dyan. Pale, pale. Doon ako na pale. Oh. Doon mo video. Sulutin ko rito. Meron pang isa, eh. Ayan, sige. Ayan. Kaya mo yan. Magila, magila siyang tatay. Ayan, oh, ayan, doon mo din.
Tayo na tayo.
Ayan. Sige, takbay mo. Takbay mo. Oh. Oh. Oh, oh. Pakita mo ang galing mo dyan.
Pangil tayo.
Sige, kayang-kaya mo yan, di ba? Magaling ka naman manghuli. Yan, tama. Yan, tama. Yan. Ah, <laughs> ang galing mo talaga. Sabi ko sa'yo eh. Hanap pa tayo dyan, ha? Tignan mo, baka meron pa.
Tingnan ko. Wala ko titingin. Kung titingin, baka meron pa.
Napakainit mga katuklaw. <laughs>
Babalik ko. Dikitin mo muna yan, Princess, ha? Nahuli natin. Yeah, huwag mo na sara yan.
Hindi na tayo.
Sinara ko na doon.
May papasok ulit dyan.
Na yung gamit. Dikitin mo yung nahuli natin. Ano pa tayo rito? May mo, ako, dinakma mo. Ang galing mo.
<laughs>
Gulat ako sa'yo, ha? Wala na ata akong binatbat sa'yo, ha?
Meron talaga tayo. Mas makita mo na.
<laughs>
<laughs>
Hanggang dito lang yung bukid, eh. Hindi tayo pwede lumampas doon. Oh, gusto na ko tayo. Hanggang dito lang yung bukid niya, eh. Doon wala tayong ano doon. Okay.
Paano yun na tayo?
Oh, hindi. Oh, dito na. Paalam na tayo. Hawakan ng dalawang nahuli natin.
Mission accomplished po mga katuklaw. Yan, nakadala po kami ni Tatay Tuklaw. Hanggang sa muli mga katuklaw. Don't forget to like and subscribe to my channel, Princess Tuklaw.
Okay.
Salamat po.
Salamat.